Ayun, Miss Charlie, napag-aralan ko na po yung mga requirements nyo in terms of food and beverage. Pero sorry po, kulang po yung budget nyo para sa catering namin.
Akala ko good as go na tayo. Since kayo naman yung laging kinukuha kapag may mga special event.
I'm sorry, pero nagmamahal na po kasi talaga yung presyo ngayon. Tapos may seafoods pa po kayo.
Eh, special request kasi yun ng guest of honor namin dun sa event. Paano? Tonyo, tulungan mo naman ako.
Lieutenant Samson, kung talagang walang budget para sa pagkain, eh hayaan mo na kumain ng gulay yung si General Espanto. Trisha, sige, maraming salamat sa'yo ha.
I'm sorry. Si General Romeo Espanto po ba yung pinag-uusapan nyo? Yung regional director po.
Siya yung guest of honor namin.
Ah, okay. Sige po, sir. Okay na po to. Ako na pong bahala.
Teka, wala nang problema. Nalaman mo lang yung guest namin, si General Espanto. Bakit?
Nakatrabaho po kasi niya yung dad ko noon. Super bait po niya sa amin. Kaya, thank you so much po.
Thank you, Trisha.
Ayun, wala na palang problema eh.
Thank you.
Mabuti na lang mabait si General Espanto, pumayag yung catering.
Ate Mori,
Hmm.
wala tayo sa firing range, nililinis mo yung mga baril mo.
Kailangan natin maging handa. Kailangan natin paghandaan yung paghihiganti natin dun sa hayop na yun.
Ito na yung tamang panahon. I just came from a client meeting dun sa Station 12. Para dun sa event nila. And guess what? Yung taong naging dahilan kung bakit nawala si Dad, kung bakit siya namatay ng may dalang kahihiyan, siya yung guest of honor nila.
Si Espanto. Guest of honor nila. Eh, demonyo na pala yung mga guest of honor ngayon.
Kahit nga malugi na tayo dun sa event na yun, pinatos ko na. Para makalapit na tayo sa Espanto na yun. Makaganti na tayo sa kung anong ginawa niya kay Dad.
Kapatid nga tayo. Kaya tayo mag-isip.
Eh kung lasunin kaya natin siya, ate, what do you think?
No! That's too risky. Catering ang business natin at ayoko maapektuhan yun. And besides, cheap shot yun kumpara sa ginawa nila kay Dad, no?
Adi anong gagawin natin?
Kung paano nila pinahirapan si Dad noon, yun yung gagawin natin sa kanila. Tinapunan nila ng granada si Dad kahit sumusuko na.
Yun yung gagawin natin sa kanila, Trisha.
Are you sure? Event ng mga pulis yun. Madadamay sila.
I don't care. Pulis din naman ang trumaydor kay Dad, di ba? Lahat sila pare-parehong masasama. Kaya Trisha, kailangan natin magawa to. Kailangan natin makaganti dun sa hayop na espanto na yun.